Isang magandang gabi po sa ating lahat. Welcome po sa aming YouTube channel. Sa mga hindi pa po nakasubscribe sa aming channel, sana subscribe na po kayo and hit the notification bell para lagi kang updated sa aming mga videos na ipopost. So, what's up po sa lahat? Medyo matagal po na hindi ako nakapag-post ng video or update sa aming manukan. So, ngayon po ay gabi, April, sa taron, April, April seven po ngayon. So, ngayon pa pa lang po ako makabalik ulit sa pag sa pag-update sa aming backyard. So, nandito tayo sa loob ng aming bahay. Ngayon po ay pupunta po tayo doon sa aming backyard. Kasi bukas ng maaga may pupunta po dito sa amin para bumili ng ready to lay na mga Black Australorp. So, bali pito yung bibilhin niya. So, iti, dahil matagal-tagal na din hindi ako nakacheck doon, si Papa lang yung naiiwan. Kaya pupunta kami doon para i-check yung mga manok. Let's go! Ayun nga, pupunta na kami doon sa aming backyard. Medyo madilim na po kasi nga gabi na. Nagdala kami ng solar lights para malakas yung ilaw. <clears throat> So, andito na nga tayo sa aming backyard. Yan.
Hmm. Ayo. Laki man.
So, ito yung Black Australorp namin. Pito yung kukunin ng uh, bibilhin. Ito sila, oh. Mga Black Australorp yan lahat. No. Kaso may mga sipon pala tong mga manok na to. Pero kini, okay man sila labo.
No? Hmm?
Meron din dito yung Shamo. Sila.
Hmm. Hmm.
Ito yung mga Rhode Island.
Yan, konti na lang talaga yung manok namin. So, ito po yung view niya pag tuwing gabi dito sa aming manukan. So, pagdating namin, nagising lahat yung mga manok namin. Yan sila. Kala nila magpapakain kami. Kaya yung iba, uminom na lang na sila ng tubig. Yan. So, ito yung itlog na hindi nakuha ngayong araw. May lima. Dito nakita siguro ni Papa kasi hindi to siya, wala to sa nesting box. Nasa, dito sa, nandito sa brooder namin na hindi na ginagamit. Dito na itlog yung Black Australorp namin. So, kukunin ko yan mamaya.
Thank you kay madam, ha?
Salamat po, Jen! So, ito na lang po yung naiwan namin ng mga manok. Yan, kunti na lang sila kasi nga kaninang umaga. Anim lang yung kinuha nung kasama namin sa trabaho na Black Australorp. Pero yung dalawang shamo namin na babae is kinuha din niya. Pero babalik siya kasi papalitan niya ng apat din na shamo para hindi mag-inbreed yung shamo namin na lalaki at yung dalawa naming shamo. At ipapakita rin ko din sa inyo yung binigay niya na uh, shamo na Japanese shamo. Bali, nagdala siya ng broodcock na Japanese shamo. Ipapakita ko sa inyo. So, ito po yung Japanese shamo na broodcock. Binigay sa amin nung nagpunta dito sa amin, nakakilala namin. Kasama namin sa trabaho. Yan.
Okay, doon. So, gagawin namin siyang breeder sa Shamo din namin. Yan. So, out of thirty-eight na manok namin na iwan, kinuha, bali minus six na Black Australorp nga din, kinuha, ay binili nung kasama namin, tsaka dalawang Shamo. Bali, walo lahat yung kinuha niya. thirty na lang tong naiwan namin na mga manok, lahat-lahat, pati na yung mga lalaki. Yan, thirty na lang yan sila lahat. Medyo kaunti na po talaga, pero ayos lang. Patuloy pa rin.